Nais ko lang po maghatid ng inspiration patungkol sa gustong mag-abroad na mayroong chronic hepatitis B na mga aplikante na papunta dito sa Europe, Czech Republic. Hi guys, welcome back sa aking channel. So sa video na ito ay nais ko lang po maghatid ng inspiration sa mga nawawalan ng pag-asa patungkol sa gustong mag-abroad na mayroon karamdaman or sa madaling salita, mayroong chronic hepatitis B na mga aplikante na papunta dito sa Europe, Czech Republic. So sa video na ito ay gagawin ko para sa isang viewers na nag-request patungkol dito na kung maaari ay i-vlog ko daw nang sa ganon kung mayroon nakaalis na papunta dito sa Czech Republic na mayroon chronic hepatitis B.
Birthday ko si Don Eh, ubos na
At ito ang kanyang message sa akin at hindi ko na rin babanggitin ang kanyang pangalan para sa kanyang privacy at discrimination. At sana kung sino man makakapanood nito at mayroong kaalaman patungkol sa nakaalis na sa mga aplikante na may chronic hepatitis B papunta dito sa Europe, sana mag-comment naman kayo nang sa ganun mayroon tayong isang kababayan na ma-inspired para ipagpatuloy ang kanyang application nang sa ganon di siya mawalan ng pag-asa.
Nakakaano naman yan, ang laki. Hirap ubusin yan.
Pero bago pa man dumating sa ganitong paggawa ko ng content ay sinubukan ko siya payuhan at isinampul ko ang sarili ko way back 2012. At yun yung una kong pag-apply sa abroad papuntang Dubai. Pero sa kasamaang palad, hindi po ako nakaalis nung time na yon kasi mayroon daw ako scars sa baga.
Yung mark ng River, no? Malaking angkla.
At ang agency ko na dapat aalisan noon ay ang Sarico Agency. At nagpa-medical ako dyan din sa Makati. Pero ang ginawa ko, hindi ako nawalan ng pag-asa kasi alam ko sa sarili ko na malusog ako at wala akong iniindang karamdaman sa katawan.
Ganda ng paligid.
Kaya instead na mawalan ako ng pag-asa, ang ginawa ko, sumubok pa rin ako sa iba. At ayun, nakahanap ako ng panibagong employer sa Saudi naman, sa Jubail, at ang Arcelor Company. Sa madaling salita, nakapasa ako doon at dumating na nga sa pagmi-medical. At nang malaman ko yung result, wala naman pala. Kaya yun ang payo ko sa kanya ay subukan niya. Alam kong malaking sugal to at malaking pera ang mawawala dito. Pero paano niyang malalaman na po pwede pala? Sinubukan ko na magtanong-tanong sa mga kakilala ko pero ang kadalasan nilang sagot, karamihan sa nakakaalis ng mayroon hepatitis B chronic ay papuntang Australia or Canada. Malimit kasi sa mga kasabayan ko, piklat lang sa baga. Kaya ang nangyayari, nagpapasikan opinion lang sila sa espesyalista na doktor. Alam ko na sa tatlo sila na mga halos kasabayan ko na mayroon ganito, mga medical issues. Pero nakaalis naman sila. Alam ko dyan lang naman sa Pilipinas ang mahigpit pagdating sa medical. Pero pagdating dito, pag nandito ka na sa Czech Republic, Europe, eh wala nang problema. Or depende lang din sa company na papuntahan. Kasi dito sa company na pinagtatrabahuan ko, kadalasan ay may mga disability yung mga aplikante. Mayroon pa nga akong nakikitang mga pipilay-pilay at mayroon pa nga bulag na mga operator. Pero sa tingin ko, hindi naman sila tumitingin sa ganong mga issue. Basta ang importante, kaya mo gampanan ang trabaho mo at alam mo ang ginagawa mo. Kaya ang maipapayo ko lang sa kanya ay ipagpatuloy niya ang application niya at huwag niyang pangunahan dapat yung medical. Dapat intayin niya yung result, saka na lang niya harapin kung papayag ba yung employer sa ganong issue. Kasi sa pagkakaalam ko, kung talagang kailangan ng aplikante ng isang employer at ito ay nakikita sa iyo, ay talagang kukunin at kukunin ka. Gagawan nila yan ng paraan para makarating ka. Kaya sana huwag kang panghinaan ng loob na mag-back out dyan sa application mo. Alam ko napakalaki ng gagastusin mo, more or less 10K sa medical. Pero once na nagastusan ng employer mo, maniwala't ka hindi ka bibitawan yan. Kasi maghahabol na yan ng gastos sa'yo.
Isipin mo na lang na gagastos yung employer mo ng more than 13K para sa visa process. Tapos sa'yo, more or less 10K lang. Kaya ang maipapayo ko sa'yo, ituloy mo lang yan. Pero wag mo lang sasabihin sa agency at doon sa pagmimedikalan na mayroon kang ganun karamdaman. Bayaan mo ang result ang maghusga at gagawa naman yan ng paraan ng agency at ng employer mo kung sakasakali. Malay mo, pagdating ng result, clear pala, kagaya na nangyari sa akin, o di ba? Kasi hindi naman lahat yan ng medical center dyan ay perpekto. Mga tao lang din yan at machine na nagkakamali rin. Kaya sayang ang pagkakataon kung magbaback out ka. Sa dami ng gustong makaalis at makapasa sa interview at ikaw ay nakapasa na, ay bakit ka pa magbaback out? Meron nga akong kasabihan sa sarili ko patungkol sa pag-a-apply ng trabaho. Kung para sa'yo, para sa'yo yan. Kahit anong hirap pagdadaanan mo, makakalusot ka at makakalusot dahil para sa'yo yan. Tsaka sinubukan ko na rin mag-research, wala naman nagsasabi na hindi tumatanggap na mayroong hepatitis B chronic ang Europe, Czech Republic. At yun nga lang, wala pa akong napatunayan kung mayroon na nga ba nakaalis papunta dito. Kung meron man, sana ikaw na yun ang unang-una na makakaalis. Kasi 2016 or 18, may nabasa ako sa Google na hindi naman kasali ang Czech Republic sa listahan ng may nakaban na ganong medical issue. Ang pagkakaalam ko sa Dubai, napakahigpit niyan. Hindi ka makakapasok pag mayroon kang ganyang medical issue. So sana makatulong ang video na ito para magpalakas ng loob sa'yo. At maraming salamat sa panonood sa mga video ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you sa next vlog. ALER'Z.